Tanaw diri. <laughs> Good morning, guys. Good morning. Ay, dito tayo sa kabila. Manguha ako ng gulay. Mustasa lang naman yung kukunin ko, guys. Doon tayo banda manguha siguro. Para lang ano, para pang baon lang ng mga bata. Kamusta po everyone? 2 days rin ho wala tayong upload. Pasensya na ho kayo kung hindi muna ako nag-upload. Medyo hindi maganda yung pakiramdam ni Inday. Yan na yung sili. Dalawang piraso lang talaga yung ano niya. Yung lemon, oh. Dilaw na rin yung lemon. Pero maliit pa siya. Ano ito, ito yung pababaon ko kay Ayman at Arin. Naubos na rin kasi yung itlog. Kaya ito na. Hahaluan ko na to ito ng hahaluan ko ng patatas. Ang tataba ng ano ng mustasa, guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan na. Ayun. Tataba ng buto niya. Kailangan talaga yung buto nito dahil sa next taniman ay magagamit natin yan. Yung ibang mustasa, guys, gulang na. Kahit kunin mo man yung dulo-dulo ng mustasa, no? Ano na talaga siya. Gahi.
Ha? Ayaw hilabti? Unsa man? Ayaw hilabti ang gulay? Nanguha man ko gulay. Kuha ko gulay. Baon Kuya Aman, Kuya Arin. Baon nila no. Baon.
Baon.
Mm.
Di uy.
Ha?
Di.
Di? Baon gani no.
Baon. Bato. Baon. Di.
Baon sa school ba?
Uy.
Hmm.
Di uy.
Di uy, di uy ka karon. Mungkan ka gulay dili.
Di.
Tabol.
Marigog dito. Sangit.
Ha?
Sangit simpoy.
Swimming pool sa langit?
Oh.
Taka ra ka. Nakatawa man ka. Ha? Pag good morning daw, be. Hi guys, good morning.
Morning.
Ana, dayon tanaw diri. Hi guys, good morning.
Morning.
Guys, welcome back to my
Morning.
<laughs> Makaon mo ang gulay. Good morning, guys.
Magkusuko ko.
Huh?
So,
Tara na ulit na.
Kali kayo.
Sige daw. <laughs> Tara na, ali na ta. Ala na.
Wala na?
Dili ay tama na ni kay daghan naman eh. Ito lang guys, ayan. Kanina pa kami magising sa loob, nag-ano na ako ng salang na ako ng kanin. Sak. Hazur. Babola tipin lang nan saki. Sa kani alikati alo misay din siti. Kana pagyo? Eh. Unsa? Ama. So yun guys, ito na yung ulam. Ito na yung mustasa na kinuha natin. Ito na yung baon nila. Mustasa mix patatas and rice. So okay na yan. Kay Ayman ito. So, dahil papasok na siya sa school, kaya okay na to. Hi guys, ayan. Hatid na natin si Arin. Si Arin, sama din si RJ. Siyempre hindi yan <laughs> iwan.
Mula yung suot ni RJ ngayon, nakaterno. Tapos yung isang bata, pamangkin niya ng asawa ko. Yung mama ng bata is nag-abroad, kakaalis lang this last month, katapusan. Kakaalis lang. Saudi daw eh. Ji! Ji! Tingnan niyo yung aso. Dalawa. Yung aso na nasa huli, eh aso yan ni Jano. Yung una, first time ko yung nakita dito. Parang magkasing hawig siya ng ano, yung, alam niyo yung fox ba yun or fox? Magkahawig siya nun. Yung hugi, yung ano niya lang sa muka ha. Uy, nakatingin siya dito sa amin.
Agan pa dog.
Ay, may isa pa pala.
Ha?
Ayun na. Pero yan is itim.
Isa pa.
Hindi ko alam kung kanino itong mga aso na to.
Dog.
Pero buti na lang. Oh, nag-ano lang sila dyan, nagpahinga lang sila. Buti na lang is hindi sila sumasalubong sa mga tao na daraan ba. Basta wag mo lang silang hilabtan. Ayaw lang jud sila hilabtan. Di man siguro kako anon eh. Kaya nagpahinga lang yan sila dyan. Ayan na.
Dog.
Isa dyan. Yung dalawa dito.
Dog no.
Dito silang tatlo kanina. Sama sila dito. Pero nang parating kami, tumayo yung isa tapos sumunod din yung aso ni Jano. Baka natakot sa amin ba? Baka, ayan. Kaya yung isa lilipat na rin siya doon. Ang sweet naman. Natid ko si Arin. Subutin lang si Arin hindi umiyak. Naglalaro pa naman sila kaya umalis na kaagad ako. Para baka kasi pag mag-stay pa ako doon eh, makita niya pa ako eh umiyak. <laughs> Ti ama sa nga जानुहुन्छ के? Ti auntie. Asa ama ko. <laughs> Nakita niya kasi sa auntie doon. Kaya dumiretso siya doon. Sabi niya, ano daw, mama daw ni Asa, punta daw siya kay mama ni Asa. <laughs>